Ay, isang magandang umaga po sa ating mga kababayan. Ako po si Papabens. Dito po ako nagtinda sa San Isidro, Likaw Likaw. Kaso konti lang po ang mga bahay dito. Ito po yung aking mga paninda ulit. Yan. Ang dami dito ano, mga mangga. Yan. Mga puno ng mangga. Ito lang magkabila, kabilang side. Manggahan dito. Yan. Tignan niyo po. Mga manggahan po lahat yan. Yan. Layo dito. Pag nag nagbiyahe ka siguro mga two hours mula sa Commonwealth. Commonwealth. Mga two hours ang biyahe papunta dito sa San Isidro, Likaw-Likaw. Mga ano talaga po dito, mga tawag doon, mga puno. Ang daming puno ng mangga oh. Yan, ang daming mamunga niyan pag tag, tagmangga. Sa side, mga ano. Yan. Ang daming puno ng mangga po oh. Yan oh. Ito raw, Madre Cacao. Madre Cacao kung tawagin. Ah, mga mangga. Ito may palayan. Yan. Kaso wala pang ano, wala pang tanim. Yan talagang ano. Ay. Isa lang siguro po ang may-ari nito. Mga manggahan na to.
Hirap ng ano, daan. Putikin. Nang walang mga bahay dito. Mga puno. Wala, umiwas ka sa ano eh, sa tubig. Yung puno oh. Tayo siguro bumunga niyan. Yan, may nakalagay. Bawal pumasok ang truck. Po, lakad lang. Ah. Yan po yung mga puno na ano, ginagawa ang papel. Yan yung mga puno na yan, straight. Yan muna. Ay, sold out nga po pala kay Gilbert Borja, ang kapitbahay namin sa Payatas, sa si paring Renante, sa kay Nonoy Coleta, ang asawa ng aming pamangkin. Sold out din po sa lahat ng mga manunood, viewers, subscriber. Maraming salamat po sa pagsuporta sa aking YouTube channel. Lakad na naman po.
Ay, palaisdaan po. Ano? Yan, palaisdaan. Yan, palaisdaan po yan. Dahil nahuli siguro dyan. Yan. Yung may-ari. Dahil bahay. Yan. Mangyaman. Magkabila yung palaisdaan po. Yan. Mangyaman siguro ng may-ari nun. Ito, pader ng ano. Yan. Yung mga puno na naman ulit. Oh, may mga baka pa rin doon. Yun. May mga baka. Oh, tuloy-tuloy lang sa paglalakad. So wala talaga maalukan dito ang bahay ng mga tao. Ang puno ng santol. Santol, mangga. Star apple. Ay. Muna. Mga star apple po yan. Hanggang dito na lamang po ulit. Ako po si Papabens. Pa-subscribe po naman sa lahat ng aking viewers. Thank you very big. God bless po sa inyong lahat. Ingat po kayo palagi. Thank you, thank you.